Hello guys! What's up? Bagay ba?
Baliw ka yata eh.
Nakakapogi ba?
Wow naman! Wow! Wow!
Yan. Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa video ito. Bakit nga ba kami na mga tiksay hunters ay nagsusuot ng ganito? Kami ba ay pumoporma lang? Kami ba ay nagpapapogi lang? Pag-usapan natin dito sa Q&A Works and Hobbies. Keep on watching. Ayan nga at mapapansin nyo na kapag ako'y nagpo-post ng tungkol sa aking pagtitiksay hunting, ay lagi akong nakasuot ng salamin o sunglass kapag ako ay namamaril. Sa mga katulad kong ganito ang hobby ay paniguradong alam na nila kung ano ang dahilan. Pero para doon sa mga hindi nakakaalam ay iniisip nilang ito ay pamporma lang o pampapogi lang.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Sa video ngang ito ay ating pag-uusapan at ipapaliwanag ko sa inyo ang tunay na dahilan.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Ikukumpara nga natin itong mga sunglass na nahanap ko sa bahay doon sa ginagamit kong polarized sunglass.
Will you please repeat it?
Opo, polarized sunglass po ang tawag dyan sa ginagamit ko. Ito po ay nakakatulong sa aming mga tiksay hunters na mas madaling makita yung mga isda na tinatarget namin. Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo ang kaibahan ng polarized sunglass kumpara dun sa ordinaryong sunglass na meron ako dito. At para nga maipakita yan ay gagamit ako ng polarized tester at dito nyo makikita ang kaibahan nito. Una nating susubukan ay itong shades na kulay itim. Ganyan ang magiging itsura niyan kapag tinapat natin doon sa polarized tester. Kasunod niyan ay meron naman ako ditong kulay green. Ganito naman ang itsura niyan kapag itinapat nyo doon sa ating tester. At panghuli ay meron tayo ditong kulay brown na sunglass. Ganito naman ang naging itsura kapag tinester natin ito. Silipin naman natin yung polarized na sunglass na ginagamit ko.
Ganyan po ang magiging itsura at sana ay napansin nyo kung ano ang pagkakaiba. Hanggang dito na nga lang po at maraming salamat sa inyong panonood.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kung hindi mo naman napansin ay halika at patuloy kang manood at ipaliliwanag ko. Gagamitin ko yung brown dahil yun ang malinaw at para mas madali mong makita yung sinasabi ko. Pansinin nyo mabuti yung polarized tester at dyan ay makikita nyo na nag-iiba yung pattern kapag pinagpapalit ko yung salamin. I-focus nga natin at pansinin yung nagkakaroon ng hugis isda yung pattern kapag yung polarized na ang ginagamit natin. At yan nga po ang dahilan kung ba't kami pumoporma, nagsusuot pala ng sunglass kapag kami ay naghahunting.
Sana all.
Dahil yung polarized nga ay may kakayahan na ma-enhance yung mga image na ating tinitignan. At pinablock naman nito yung mga sobrang liwanag at mga UV rays para yung mata natin ay maproteksyonan. Hanggang dito na nga lang po yung ating video at sana ay ito inyong nagustuhan. Paki-follow naman po sa aking Facebook at kung sa YouTube nyo naman ito napanood ay please like, share, and subscribe sa aking channel. Pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat!